So mga kalupit, magluluto si Lupit ng sinigang na talapia. Yan, nabili ko ito sa Piazza Vittorio Emanuele dito sa Italy. Yan, gantong kalaki ang talapia dito. Pero may mas malaki pa dyan mga kalupit. Ito lang pinili ko para mas sweet. At nakabili nga pala ako ng talbos ng kamote. Siyang pinakagulay natin. Yan. So ayan mga kalupit, nahugasan ko na, nagayat ko na ang talapyang itim at pula. Nakabili nga pala ako ng galunggong. Sabi nila galunggong daw. Kaya daw, hindi ko siguradong galunggong nga. Basta, binili ko na lang mga kalupit. Bahala na kayo kung anong tingin nyo dito sa aking nabiling ito. Kung galunggong nga. Basta ipiprito ko lang ito. Yan. At unti-unti ko nang hinihimay ang ating toppings na talbos ng kamote. Yan. Kakamatisan lang natin ang talapia. So, natapos ko na nga palang tanggalan ng dahong sariwa ang tangkay ng kamuting bagin. Yan na ang kalabasan at ready na nating panlahok yan sa sinigang na talapia. Ngayon, nagayat ako ng sibol na sibuyas at saka luya. Ito ang aking kamatis na gagamitin. At yan ang talong, may kontel pa mga kalupit. Oh.
Nagkikita-kita kami lahat, magkakapatid. Gawa ng may reunion nga kami. Eh, napaaga. Pero tuloy pa rin yung reunion namin sa January. Hindi ko naman pinalitan ng ano ko, yung ticket ko, yun pa rin. Kaya nga.
Ayan mga kalupit, ihulog na po natin ang talapia. Ayan. Ayan. Para tumalab na ang lasa ng sinigang na talapia ni Lupit. Yan.
So ayan mga kalupit, malapit na pong maluto ang ating sinigang na talapia with talbos ng kamuting bagin. Tikman nga natin mga kalupit. Oh! Lupit ah! Lupit! At siyempre, para lalo pa mga kalupit, lalo pang sumarap ang sinigang na talapia, gumamit din ako ng Mama Sita's sinigang sa sampalok. Yan. Ang sinigang na talapia ni Lupit.